Anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng aking mga mata, ay makabasag ako ng pinggan o makatapon ng sabaw sa hapagkainan, huwag mo sana akong kagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Katunayan, nagse-self-pity ako tuwing ako'y iyong sinisigawan. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi kita maintindihan, huwag mo sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na ako. Kapag mahina ang tuhod ko, pagtiyagaan mo akong tulungan upang makatayo. Katulad ng pag-alaga ko sa iyo noon, noong nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensya mo sana ako, anak. Kung ako man ay magiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtawanan o pagsawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yang sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo makuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin ang aking amoy, amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong pilitin maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan.
Naintindihan mo noong bata ka pa, pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo na kung ako'y madalas ay masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maintindihan mo rin ako. Kapag meron kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapon nag-iisa, walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho mo. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo anak nung bata ka pa? Pinagtiyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong mga kwento. At kapag dumating na ang sandali na ako'y magkasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng buhay. Tutal, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo ang aking mga kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala kapag kausap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil, anak, mapagmahal ka sa iyong ama't ina.